Hello uh, mga ka-P J, kumusta? Yan, since uh, dinagsa tayo ng mga katanungan ano, tungkol sa L P G Industry Regulation Act. Yan. Ano-ano nga ba ang mga requirements na dapat nating ihanda para makapagtinda tayo ng L P G? So dito, uh, i-discuss na natin lahat para isang sagutan na lang para sa lahat ng nagtatanong. Kung ano-ano yung mga requirements na yon at kung saang ahensya ng gobyerno nila ito kukuhanin.
I'm P J! Ops, teka lang! Your delivery boy for today, order na!
Alam ko na marami din dyan na meron na silang dating permit, ano? So alam na nila kung yung mga proseso. Para sa mga nagsisimula pa lang, ano? At yung mga alam naman natin yan na <laughs> meron na dyan na nagsimula na, nagtitinda na sila, pero wala pa silang mga kaukulang permit. Kaya ngayon ay medyo na-pressure yung iba nating mga kababayan dyan. Kaya dahil dyan, marami akong nare-receive na mga katanungan kung ano-ano yung mga requirements daw. Kaya nalalaman ko na marami talaga ang walang permit ngayon na <laughs> nag sila, nagwo-worry sila o nagpapanik sila kasi ayaw nilang iwanan yung kanilang L P G business, ano? Kasi siyempre napapamahal na sila dyan at saka dumami na yung kanilang mga customer. At ngayon doon na sila kumukuha ng kanilang ikinabubuhay. Kaya ayaw din nila na iwanan ito dahil lang sa mga requirements na yan. Try nyo lang mag-apply at kung pasok naman kayo sa criteria nila, for sure, ah, ma-approve naman kayo. Kaya huwag kayong masyadong mag-worry. <laughs> Eh, hindi naman tayo araw-araw mong kukuha ng requirements eh. Katulad ng sa Department of Energy is three years yung kanilang ano, yung validity. Yan. At sa yung sa mga mayor's permit naman ay one year po ito. At kung medyo may kakulangan tayo sa budget, sa pera, eh pumapayag sila ng quarterly. Ito po yung mga required permit na dapat nyong makuha. Una, uh, Registration of Business Permit. Saan po ba ito kinukuha? Alam niyo na ba? <laughs> Ito po ay kinukuha sa D T I. Ano po ba yung D T I? Ang D T I po ay siyang Department of Trade and Industry. Yan. Usually ay meron itong mga satellite offices, ano? Kung saan lugar man kayo dyan, uh, pwede po kayong magsadya o halo. Ngayon yata ay pwede na sa mga online. Makakakuha po kayo doon ng mga appointment. Bakit kailangan natin na i-register pa yung ating business, ka-P J?
Kasi doon, ilalagay natin kung anong business meron tayo at kung anong gusto nating ipangalan sa ating business. Kasi karamihan doon ay nagkakaroon ng pare-parehong pangalan. So, pag nakita nila na meron ng pangalan na gano'n, katulad ko dati, meron akong register na pangalan ay may lumabas na may gano'n ang pangalan. Kaya hindi po pwede yun. Kaya hindi po pwede yung magkapareho ang pangalan. Halimbawa, ilagay nyo uh, P J Gas. Yan. Pag nakita ni D T I yan, na meron ng ganong pangalan, eh, hindi niya i-approve yan. Papalitan niyo yun. Talagang hanggat pagkada type ni, ano, ni D T I, yan, merong lumalabas na kapangalan, palit lang ng palit. <laughs> Kasi nangyayari po talaga yun. Next na pupuntahan mo naman ay yung barangay. Kukuha ka na doon ulit ng barangay permit. Yan. So, ilalagay nila doon yung pangalan mo na, halimbawa, yung ilagay natin ay P J Gas. Yan. Ilagay natin, P J Gas Marketing. Yan. Meron ka na, kompleto ka na doon. Uh, pagkatapos mo sa barangay, ang susunod niyong kukunin ay yung Mayor's Permit. Saan po ba ito kinukuha? Sa B P L O po, sa inyong local government. Yan. Punta na po kayo doon at mag-fill up kayo ng application. Pag uh, nandun na kayo, uh, malamang uh, papupuntahin din kayo sa Bureau of Fire para sa inyong Fire Safety Inspection Certificate. Kailangan, kailangan yan ito kasi lalong-lalo na yung ating paninda ay L P G. So, mag-i-inspection sila, titingnan yung pwesto mo kung meron kang fire exit or meron kang fire extinguisher. Sama sa requirements yun, yung fire extinguisher. Kaya dapat meron na rin kayo niyan. Kailangan po ang inyong store ay commercial. Bawal po yung nasa bahay. Malamang kapag uh, nasa bahay po ay hindi po kayo ma-approve sa Bureau of Fire pa lang. Kasi mahigpit po sila doon. Inspection din sila. Ang purpose naman nila, yung safety. Kung hindi ba delikado yung pwesto mo. Yung sa Mayor's Permit naman, ay ang tinitingnan nila kung tama yung nasa address at yung laki ng store nyo. Alala ko pa no, nung unang-una akong mag-apply sa Mayor's Permit, ano? So, ang sinabi sa akin ay punta muna ako ng Bureau of Fire. Tapos eh, pagdating ng Bureau of Fire, may schedule pala yon kasi nga mag-i-inspection sila. So, hinintay ko muna yung inspector ng ilang araw na pumunta sa pwesto ko. No, nung pumunta nga, chinek nila yung pwesto kung wala bang magiging problema pag sakaling magkaroon ng sunog, madali ba silang makakapasok sa kanilang fire truck. Nung nakuha ko na yung Fire Safety Inspection Certificate, ano, at dinala ko ito sa B P L O, nirelease na rin nila agad-agad yung aking uh, Mayor's Permit, yung may kasama na siyang plaka.
Yan, so dito na tayo sa panghuli, ano? Ito yung pinupukusan talaga ng batas na ito na kinakailangan ay makakuha kayo nito. Ito yung permit to operate mula sa Department of Energy. Ano po bang tawag sa permit na ito? Ito ay ang S C C. Ano po ba yung S C C na yan? So ito yung Standard Compliance Certificate. Kapag nag-a-apply na kayo sa Department of Energy, ano? Um, kailangan nyo ng mga supporting documents. So ano-ano nga ba ang mga supporting documents? Yung una, yung kinuha nyo na galing sa D T I. Pangalawa, yung sa Mayor's Permit. Yung pangatlo ay yung certificate na galing sa Bureau of Fire. At yung pang-apat ay yung supply agreement of certificate galing sa planta kung saan kayo nagpapa-refill. Mag-request lang po kayo doon ng certificate sa planta na yon na kayo ay talagang uh, authorized sa dealer nila. Yan. Okay? Yan. So, yan yung apat na supporting documents na kinakailangan sa Department of Energy kapag kayo ay nag-apply. Ah, pag nag-apply po kayo sa Department of Energy, ay kailangan, kailangan nyo ng appointment through online. Kasi yun na pa yung uso ngayon. Kasi nga, bawal na ngayon nung basta-basta ka na lang pupunta doon. Dati, uh, halos sa uh, twenty working days lang lumalabas na yung approval nyo sa Department of Energy. Hindi ko lang alam yung bago ngayon kasi nga mayroon tayong kabagalan ngayon dahil, dahil nga sa pandemic, no? So malalaman nyo rin yan. Naka ngayon nga, uh, so sobrang dami talaga siguro nag-a-apply ngayon kasi nga nagpanic yung mga wala pang mga permit, no? So kailangan talaga mag-secure. So baka nga medyo matatagalan niya dahil nga marami talaga ngayon nag-a-apply. Yan po, uh, sana po ay naintindihan nyo at na alam nyo na kung paano mag-apply sa uh, D O E ng permit to operate. So ngayon, bago tayo magtapos, meron na akong kunting isisingit. <laughs> So maraming nag-ano sa akin, ano, nag-P M sa akin, yung mga iba nating viewers dyan, na sila daw ay walang permit, ano? Ah, dinadagdag lang nila sa kanilang store, sa kanilang sari-sari store, yung mga L P G. Meron silang mga limang piraso, sampung piraso. Paano daw sila? Sila daw ba ay matitigil na sa pagbebenta ng L P G? Well, sa akin ay hindi ko pa masasagot ng diretso yan. Pero pagkakaalam ko kasi, meron po kasing batas. Yung nakapaloob po sa batas ay kapag tayo po ay nagtitinda, lalo't L P G, tulad nga ngayon ay hinigpitan siya ng custom. Eh, kung intindihin po natin, ang nakalagay po doon ay kapag ka nagtinda po tayo ng L P G ay kinakailangan po natin ng permit. Hindi naman po sinabi doon na kapag malaki ka lang ay saka ka lang kukuha ng permit. Hindi. Basta nagtitinda po tayo ng L P G, applicable po yan sa lahat. Yun po ang nasa batas. Yun din ang pagkakaintindi ko. Gusto talaga natin magtinda, ay Mag-comply po tayo. So, medyo masakit lang talaga kung halimbawa tayo po ay tulad niyan, yung halimbawa meron lang tayong mga sampung piraso, medyo masakit talaga. Pero minsan kailangan din natin unawain o intindihin, ano, kasi kapag sobrang dumami na yung mga nagtitinda at wala itong mga permit, eh nagkakaroon talaga siya ng price war. Kasi wala silang iniintinding permit eh. So, ang nangyari, labanan. Sulutan ng customer. Yan. Patibayan. Kaya nangyayari, yung mga negosyante, hindi umasinso. Kasi wala, wala na halos kinikita. Lumalaban na lang ng parang presyong galunggong na lang eh. <laughs> Isipin mo na lang yung ano, pinapatulan kahit uh, twenty pesos nakita sa L P G. L P G po itong tinatinda, hindi po ito galunggong. Malaki pa nga yata kinikita sa nagtitinda ng isda eh. Buti pa yung nagtitinda ng galunggong, baka kumikita ng forty pesos kada kilo yun eh. Samantalang yung L P G, twenty pesos pinapatulan. Ganyan po ang nangyayari kapag sobrang dami na. Kaya hindi rin naman ako masyadong against sa batas na to. Masakit lang talaga doon sa mga katulad natin na maliliit. Pero aba, kung mahal natin yung ating negosyo, gusto talaga natin eh. Sumunod na lang po tayo. Para naman po sa kapakanan ng bawat isa, bawat negosyante. Dapat pantay-pantay. So, ang payo ko lang doon sa mga ano na yan, mga baguhan at yung mga aspiring, eh, mag-comply na lang po tayo para wala po tayo magiging aberya sa ating negosyo. Diba? Hindi tayo kakabahan na baka mamaya may manghuhuli sa akin, may kumpiskahin yung aking mga tangke. Kaya mas maganda, sumunod na lang po tayo kung ano yung ipinatutupad ng batas. Wala naman tayong magagawa eh. Sila yung batas. <laughs> Sila yung magpapatupad ng batas. Kaya tayo ay tagasunod lang. Ang negative effect lang sa amin o sa ating mga seller, ano? Lalong lalo na yung mga marami pang mga lumang-lumang tangke. Eh, talagang mag-aabono po tayo, sigurado. Maglalabas sigurado tayo ng additional investment. Katulad ng mga tangke na yan, na mga luma ay kinakailangan na talagang i-dispose yan. Lahat ng mga, lalo na mga corona na yan, alam niyo naman yung anong itsura ng corona. Yan, ganyan itsura, corona. Yan. Yung mga sira na yung mga putring, wala na yan. Dispose natin, junk shop na natin. <laughs> Wala nang makikitang luma. Kaya, halimbawa, yung tangki mo kunwari, lahat <laughs> luma na. Wala na yan. Panibago, mag, uh, mag-i-invest ka ng panibago. At yung mga medyo okay pa, yung hindi pa sira, umaayos pa siya, eh, kailangan, kailangan natin i-swap doon sa ating pinagkukuhanan ng L P G. So, additional na naman na payment ito. Siyempre, hindi naman papayag yung pinagkuhanan natin ng L P G na uh, libre. Siyempre, gagastosan din nila yon, aayusin nila yon, gagandahin nila yon.
Gagastos sila ng pintura, mga tao. Siyempre, hindi naman po pwedeng libre. Siyempre, magbabayad po tayo doon. Kaya yun ang isa sa masakit, ano? Kasi kailangan lahat ng tangke na ikikiri mo ay iisa. Iisa lang yung brand. Hindi yung katulad ng dati na iba-ibang brand yung hawak mo. Kung ano yung nakita mong brand dyan, eh, customer, tatanggapin mo. Hindi na pa pwede ngayon yun. Kailangan iisang brand lang yung hawak mo. Kung ano lang yung brand ng planta mo, yun lang ang ikikiri mo. Yung positive effect naman ng batas na ito ay magkakaroon ng healthy competition. Kumbaga, yung price ay dapat eh, pantay-pantay na. Halimbawa, lahat yan ay nagko-comply na, no? Ay, pare-pareho na sigurado lahat yung price dyan. Kasi pare-pareho na merong permit. Naghahabol ng bayaran, eh, taon-taon yan. <laughs> Kailangan mo makaipon ng pambayad ng mga permit na yan. Hindi na katulad dati na ano lang, kahit eh, anong price lang ang gusto mo, basta makabenta ka lang. Hindi na ganun. Kumbaga, may sinusunod na na tayo na S R P talaga. Dati pa naman merong S R P, pero ngayon ay talagang paiigtingin nila yung ano, yung batas para lahat ay makakasunod. Yung positive effect naman nito sa mga consumer, ano, ay ma-assure na yung kanilang safety kasi magaganda na yung mga tangke. Kasi wala na nga talaga, kasi aalisin na nga yung mga bulok. Wala na silang magiging reklamo na ba't ganito, ba't bulok yung tangke na dineliver sa akin, wala nang ganun. So yung negative effect naman nito, malamang baka tumaas yung L P G. Kasi siyempre, uh, si seller hindi niya kaya magbigay ng mababang presyo na taliwas doon sa S R P kasi marami na siyang binabayarang permit. Bukod doon sa mga permit ay yung pag-maintain ng mga tangke. Kasi kinakailangan nga, kailangan laging laging mga magaganda ang mga tangke. So siyempre, kakaroon ka para sa maintenance dyan. Di ba? So wala na, wala nang mga ganun. Wala na masyadong mga discount. Medyo mahirap na yung discount kasi ang dami nang binabayaran. <laughs> Sa lahat naman ng bagay ay meron talagang advantages at disadvantages. Wala naman tayong choice doon kundi sumunod talaga. So yan na lang muna sa ngayon mga ka-P J at magpapaalam na muna ako pansamantala. Sana ay meron kayong natutunan sa akin ngayon. At kung nagustuhan niyo yung video na to, uh, huwag niyo kakalimutan naman i-like and subscribe. At kung bago ka, paki-click yung notification bell. Okay? Maraming salamat po. Ka-P J nyo is now signing off. Peace.